Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kitang-kita nga ang hindi patas na trato ni Franco sa kanyang mga anak na babae na sina Portia at eto ngang si uh, Rose, dahil ngayon pagsasabihan nga nito ni uh, uh, Franco ang asawa niya si Natalie na huwag na huwag na uling uulitin ang ginawa sa kanyang anak na si uh, uh, Rose. At eto namang si Portia ibang-iba dahil talagang halos saktan niya nga ito at pinagbabato kahit sa harapan ng kanilang mga empleyado, at walang magawa ang, ang kanyang ina na si Natalie dahil at medyo takot nga rin ito kay Franco. Habang eto ng mga si Bianca at Portia ay muling magtatagpo dito nga sa isang restaurant, at doon ay uh, kumpirmado ni Portia na magkasabwat itong si Amira at si Bianca sa pagpapabagsak sa kanilang kumpanya, kung kaya't galit na galit ito. Ngunit kahit sobrang galit niya ay hindi pa rin siya mananalo kay Bianca at siya pa rin ang uh, matatalo sa laban nilang ito. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Makiling.